after na mo jogging guys, hinlo sa misa likod guys kay morag labong Tara, para si Kuya ng hinlo. Hindi sabi na ito kami, hindi di ay wala mong kod. ha? Wala. Dito rang ini to? ha? Dito. Bakak? Oh. O, baka naman. Oh baka, baka naman? Baka naman. Bawas um, init. Na-inog-bognaw, yay? Eh? Na-inog-bognaw. Ha? Palitag-bognaw ron. Kok! Hmm. Ilit na yan.

Giniga ko mo? Giniga ko mo? Tama muna me guys. Init kayo. Hindi na nagbugnog. Hindi na nagbugnog. Naibugnog dera sa kanay. Diyan magtiyos. Doon Deras ko <laughs> <Andin may. laughs> Daras, kuya, muna me Guys, sa buta niya. Mahal na me, guys. After jogging guys, mukha akong tawag. Red rice. O, vegetables and papano. For healthy lifestyle. Pipino with um, matis. Salad. Vegetable salad. Kini ako nga guys. Keulay. Suka. Auto guys. Okay, well, let's... Yeah, ni appetizer guys. Kinamos. Kinamos is life. Ah.